Andun pa mama mo?
Wala na.
Sayang, galing ko sana.
Ganda. <laughs> Ba't ka naman? Ang pangit. Merry Christmas! Oy, taray.
Nang aking na ano.
Tagalog siya. Oo nga, Tagalog siya.
Mamaya ano.
English. Tagalog daw po ngayon. Eh, eh.
Ganda pa din.
Gusto ko yan, gusto ko yan, ma.
Parang snow.
Magpapatayo ako ng ganyan sa amin. <laughs>
Parang snow.
Sino kaya sasama ko dito sa susunod? <laughs> Joke! Oh, you know.
Ganda yan. three D.
Galing!
Oh,
Ah, I told you, three D ah. Oy, Glenn, pasok ka sa gitna. <laughs>
mamaya pag nagsawa na tayo pa.
Oo, tayo naman pumasok. Nang masana tayo lahat.
At kapol.
Candy at chocolate.
At tsokolate. Nang marami. Ah, ha. Oh, bongga. Habang nabubuhay sa Pasko. Kabisado ko yung mga kantang ano eh. Ah. Yee!
Galing mo, may mga star.
Sorry nga eh, may mga star-star. Di masyadong kita sa video ko, pero may star yan. Oh. Ang galing. Sino kayo nakaisip niya, no?
Dati maganda din eh.
Ako.
Iba yung design.
Ang ganda niya ngayon.
Magalaw yung mga ball.
Yung mga boss, bumababa po yan. Bagong buhay.
Ah.
Oy, may hoy! Wala na pala. Ako lang pala yung hoy.
Hindi, may hoy talaga sa kanina.
Kanina meron.
Oh, party party.
Party! Merry Christmas! Merry Christmas, friends!
Merry Christmas, Cha! <laughs>
Oh! Ang galing!
Vicente sa ilaw.
Presente daw ngayon sa ilaw, ano? Thank you, Dane!
Picture na tayo, Cha!
Thank you, Ren! Ah, hindi kami kita, pero kami dalawa to ni Ren.